Matulog na kayo! Ah. Anong oras na? Puro kayo laro! Huwag na magsi-cellphone! Mamumula lang yang mga mata niyo dyan! At sa katagalan, may lalabas na na dugo! Ah! Gusto niyo bang dalhin ko na lang kayo rito? Galit na galit ako sa mga batang pasaway! Kinukuha ko ang mga katulad niyo! Dinadala ko sa malayong lugar! Madilim! Sobrang nakakatakot. Tahimik! Maraming aswang. Kaya matulog na kayo ng maaga. Kung ayaw niyong kunin ko kayo! Ay huwag kayong magpasaway. Sundin niyo lahat ng sinasabi ng mga magulang niyo. Huwag matigas ang ulo! Ah! Matulog na kayo.